Hello mga kabitlog. Kanina may nakita akong gulay na kakaiba. Ano bang tawag sa inyo to kung saan lugar? Kasi ang tawag sa amin ito ay papait. Ayun, lalaki. Ang tataba. So kanina pag punta ko sa talipapa at sabi ko bibili lang ako ng papaya tsaka sili, dahon ng sili sana. Eh may nakita ko. Sabi ko, uy, sarap to ah, papait to ah. Binili ko na. Ayan. So lalagayin ko lang siya. Tapos lalagyan ko lang siya ng kamatis, bagoong, sibuyas. Okay na. Ayan. Sarap oh. Lalaki ng dahon. Ang bango pa. Ay, masustansya na naman yung ulam natin ito. <laughs> Oh. Tagal-tagal na rin ang panahon na hindi ako nakatikim nito. Kasi sa Ilocos nito, ang dami nito eh. Sa mga bukid sa Ilocos, kung alam nyo lang, marami ito sa amin. Ay, mga taga Ilocos, ayan, alam na alam nila to. Sa mga kumakain nito. Kasarap. Katingin ko pa lang kanina, binili ko na kaagad eh. Kasi sabi ko, bihira lang makatikim ngayon ng mga ganitong gulay na tumutubo lang sa palayan. Yan, sa kung saan man nila nakuha to, siguro tanim nila to. Ayan, kasi maganda yung pagkakaano niya. Oh. Ay, may naisip tuloy ako. <laughs> Itatanim ko tong mga to. <laughs> Kaya mamaya, pagka maasikaso ko to, itatanim ko to. Tap, naglalaba kasi ako eh. So, pagkatapos ko maglaba nito, lalagay ako sa paso. <laughs> Malamang nga, tanim nila to pare-parehas eh. Oh, pare-parehas yung ano nila. Laki. Okay, mga kabitlog. Ayan, lutuin ko to. Ito na nga mga kabitlog. Nalaga ko na yung gulay kanina. Ito na yung itsura niya. Oh. Ayan. Ayan. Tapos yung pinaglagaan niya, tinimplahan ko siya para mayroon akong sabaw.
Wow, napakasustansya. Tapos ito yung kamatis saka sibuyas saka bagoong. Ito yung ihahalo ko. Ay, hindi pa naman luto yung kanin ko. So ihalo ko na lang muna. Tapos mamaya na ako kakain. Ayan. Tapos bagoong. Yun. Ayan. Itlog. Napakasarap ng sabaw. Subukan nyo to. Masarap to. Tsaka masustansya. Wow. The best talaga. So, ayan mga kabitlog. Meron na naman kayong natutunan sa akin na ulam. Na kahit na tumutubo lang sa mga ano ito, sa mga bukid-bukid dyan sa gilid-gilid. Ayan na mga kabitlog, mamaya na ako kain. Hindi pa luto yung kanin ko eh. Bye-bye!